Hello guys, good morning. Magandang umaga, magandang araw po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another <laughs> blessing na naman. Guys, andito tayo ngayon sa Tag-ubi. Dito sa munting backyard. Yan. Guys, bisitahin natin yung mga alaga natin. Tapos, kausapin, kwentuhan lang kami dito guys. Nila Sir Stephen at saka ni Tit Boy. Yan. Tabayanan yung kabuuan ng episode na ito mga kakugi. Dito lang tayo. Chicken talk, chicken talk lang tayo mga kakugi. At saka gamay konting ano, video-video sa mga manok. Yan! Yok! Good morning!
Good morning, boss.
<laughs> Yan, feeds na yan guys. Feeds na yan, feeds. Ang linis ngayon guys. Parang katatapos lang ito imawer ni Iyok. Itong farm ni Sir Stephen. Doon sa kabila, parang bago rin ano, bagong mower din. Sarap talaga guys pag nandito ka sa farm. Sarap, sarap ng mga tinig ng mga manok. Yan. Yan, dala-dala ni Iyok yung ano, yung mower. Wapan human Iyok.
Kay dako-dako pag yun.
Dako ba? <laughs> Pila pa ni kadlaw bugno?
Ah, mga usa na ni kadlaw.
Usa na lang kadlaw ni kuwang.
Wala ni gamay.
<laughs> Konti na lang.
Di masad kuas ano kay init-init kayo mo urong to.
Ha, oh, hagtik man sa init man. Sarap ng panahon ngayon dito ngayon sa amin guys, sa sa Cebu. Kahapon, buong araw, uminit. Pero pagdating sa gabi, umulan konti. Ngayon naman, ah, ang ganda ng sikat ng araw, ang sinag ng araw. Mainit-init, pero malamig ang hangin dito sa Tag-ubi. Yan. Ang dami pa, ang laki pa ng mamawira ni ano, ni Iyok mga kakugi. Yun sa atin, yung mga manok natin nandun sa baba. Yan. Sa lahat ng mga nagtatanong mga kakugi regarding sa mga manok natin, alaga natin, as of now, ah, stop muna tayo sa pagbebenta mga kakugi. Kasi itong mga natira, itong mga natira nating mga stocks na nandito mga kakugi, gagamitin na natin to. Meron akong natira dyan na tatlong uh, super brown red na five months, ah, gagamitin na natin yan. Tapos yung ibang mga pullets mga kakugi, dadalhin ko yan sa ano, sa doon sa kasin ko, doon sa agaw ko. Siguro mga sampo, sampung inahin ang dadalhin ko doon para magpatulong akong mag-breeding doon sa kanila mga kakugi. I-breed out ko. Tapos yung super brown red ko na uh, brood bull stag, dadalhin ko doon sa kanila. Sila na ang pagpa, mag-breeding doon. Tapos yung iba naman, ililipat ko doon sa tayod para doon na ang breeding. Tapos pag magkasisiw na, doon na, na rin ang ranging para kung mag- mag-acquire kayo, bibili kayo ng mga alaga natin, malapit na lang. Hindi na aakyat pa rito sa bundok. Sa lahat ng mga uh, kakugi dyan na nagtatanong regarding sa breeding natin, guys, baka next week, uumpisahan na namin isalang yung mga breeders natin. So, uunahin natin yung sa Kuja, yung five K, tapos gagawa tayo ng uh, pang-crosses at mga pangmaterial, mga kakugi. Yun ang unahin natin. Tapos, yung claret natin, paano pa natin? I-prime pa natin yon kasi masyadong bata pa, tapos maliit pa yung katawan. Parang alanganin tayo mag, ano doon, mag-breed doon. Tapos, yung iba naman, yung mga kelso natin mga kakugi, uh, baka mahabol na yon mga third week sa ano, or baka early December, yung mga kelso natin. Tapos itong mga blocks natin mga kakugi, baka uumpisahan ko yan sa December na rin. Kasi naglulugon. Tapos mabibisi tayo this coming third week. Kaya tapos tatapusin pa natin yung doon nandun sa ano, sa tayod. Kaya stancha ko by December. Tamang-tama makahabol pa tayo sa uh, local, national, local. Marami kasi ngayon guys na mga materyales kami na pinipilian na gagamitin kay Sir Stephen. Hindi man kasi lahat ng mga materyales na nandito ngayon iisabay-sabay ng i-breeding. Kasi yung iba may naglulug, naglulugon, hindi pa magagamit, yan.
Hindi pa nangitlog.
No, di pa nangingitlog, yun. Kaya pinipili ni Sir Stephen kung alin ang pwede nang magamit sa end of November or early December, mga kakugi. Uh, marami sa mga breeders, mga kakugi, hindi nagbe-breed pang early bird. Kasi konti lang kasi ang mapaggagamitan ng pang early bird eh. So ang mas maraming magamit kung sa national at saka sa local. Yan. Sir Tep, Yung duyit uh, talisayin mo, Duyit Grace, mag-ano ka rin doon?
Hmm. Ma ano, magsasalang na.
Magsasalang na.
Oh, watch out guys. Ang, ang galing ng ano, uh, gray ni Doyet.
Mga duyit. Yun. One of these days, kakausapin natin si Sir Stephen one on one or <laughs> ano lang ba, yung mga karanasan niya sa pagmamanok, mga kakugi. Ah, grabe. Grabe ang karanasan nila. Magkasama sila ni Manong Edwin at saka more than that kasi halos ka, uh, karamihan ng mga lakad si Sir Stephen lang mag-isa. Pumupunta sa mga farm na malalayo. Kaya nga pag pumupunta, nagbibisita kami sa farm na mga malalaki doon sa Luzon, eh ang ano namin, ang Google Map namin si Sir Stephen. <laughs> Minsan nga nag-ano ba eh, makiglalis pa ta sa Waze.
Hmm.
<laughs> Kasi mas kabisado ni Sir Stephen yung mga lugar kasi hindi lang isang beses siya napuntahan, dalawang beses, maraming beses siya nakabalik-balik. For example, itong sa Red, the last time nagpunta kami doon, six times na siya nakapunta doon.
Di makuha man, di makayo pagana no.
Yun. Saka, lalo na sa Bacolod, mga kakugi.
Di ba
Madalas sila sa Bacolod, Negros area.
Na diha diha yan.
Sir Tip, ito, matanong ko Sir Tip ha, ito kadalasan to katanungan ng ating mga subscribers. Pag namimili ka ba ng mga manok pang materials, Sir Tip, ano ba ang una mong tinitingnan?
Siyempre yung ano, yung features niya, tsaka yung hipo, yung ganda talagang katawan.
Features niya, physical feature. Mm.
At saka ano,
Uh, ano ba ang ang pinaka-standard sa iyo na katawan, Sir Tip?
yung malaki yung ano, yung parang football shape. Wag yung wag yung ano, wag yung ma gusto ko yung medyo medyo mahaba ng konti.
Mahaba? Ah, okay.
Wag wag yung yung ano ba, yung oo, wag 'yan.
Bular kayo, lingin na kayo? Mm-mm.
Kasi ang ano diyan, yung yung cutting doon ma, ma ano.
Short lang.
Oo, ma hindi siya masyadong ano, yung cutting ma anong mawawala yung cutting niya.
Mm-mm.
Mas
Tapos, uh, yung height ng paa, yung sukat ng paa, Sir Tip, importante din ba sa'yo yan? Pag materials ang gagamitin natin?
ah uh, oo, siyempre ah uh, wag yung ano, masyadong wag uh, pag ano, gusto mong pag kak, yung palugunin mo, yung mga ano, yung mga high station talaga.
Mm-mm. High station.
Pero pag uh, pag gusto mo yung stag, yung ano lang, regular.
Gamitin sa stag. Regular lang.
Kasi ang yung stagan, siguro alam ng iba.
Mm-mm.
Pag stagan, wag wag masyadong ano, yung mata, matangkad.
Matangkad, no? Mm-mm.
Kasi yung yung cutting rin nila pag ano, silbi bata pa.
Mm-mm.
Then maano din yung paa nila, madaling mabali.
Mm-mm. Tapos, uh, maapektahan ba niyan, Sir Tip, yung mga parents? For example, ang materials na gagamitin natin? Kasi sabi ng iba, pag materials ang pag ano natin, dapat daw malaki na malaki na daan ba para yung mga anak baka may ano, maliit, kung maliit na ang ano parents.
Depende yung preference mo, yung gusto mo, yung kung anong gusto mo nung ano, kalabasan ng ano mo.
Yung gusto mo yung malaki, yung uh, pang ano. Meron din mga tao na gusto yung mga ano lang, one one eight lang, hang one nine, gano'n.
Ah, yung mga sukat, mga timbang.
Oo, oo, yung gano'n, oo. Depende yon sa breeder, yung anong gusto niyang manok.
Mm. Kasi hindi lahat ng breeder gusto yung suka, uh, ano, ang timbang na one eight.
Yung mga,
Yung iba gusto yung malalaki.
oo, oo, meron din yung mga ano, two one, two two, gano'n.
Oh. Lampas dos.
Oo, yun, meron doon gano'n.
Sa iyo, Sir Tep, may ano ka, preference ka na bloodline, yung gusto mo?
Oo.
Bloodline.
Bloodline.
Oo.
Ah, meron din.
Meron din.
Siyempre tayo may gusto, yung gusto natin gwapo, gano'n.
Mm.
Siyempre sweater.
Mm.
Yung mga ano ko talaga, may sweater talaga.
May sweater. Baseline na sweater.
Oo, baseline na sweater. Kasi alam naman natin sweater maganda.
Mm.
Saka ano, ah, kulang lang sa sweater yung ano niya, yung accuracy ng palo. So maghalo ka lang ng ano, yung gusto mo nung halimbawa meron ding hornhead, gano'n, hot chest, gano'n ba?
Mm.
Ikaw na bahala sa ano kung anong gusto mo talaga.
Sa mix, sa ano, sa timpla.
Oo, oo.
Tapos may preference ka na farm na gustong kunan ng mga sweaters na pang baseline mo?
Oo, sa ano talaga, red talaga ako kasi doon ako nag ano eh. Doon uh, doon ako hiyang.
Huy! Ayun di pag <laughs>
Doon ako hiyang sa ano, ah, hiyang sa red at saka Escolin.
Traidor. Kay Red.
Yun lang ano na, namin na pag sweater.
Escolin. Mm. Lahat ba na, for example, yung materials na kukunin natin sa Red, Sir Tep, uh, titimplahan pa ba natin yan? Or diretso na ano,
Oo, kung yung red, yung red, timplahan mo lang yung yung ano mo, yung meron ka namang ibang, 'di ba? Meron tayong mga ibang ano, gusto natin.
mga gusto? Mm.
Eh ano mo lang, halo mo lang yung sa red. Kasi yung red maganda talaga yung manok nila.
Mm.
At saka ano, ah, healthy talaga ang manok nila.
Sa, sa Red, no?
Healthy talaga.
Talagang nagkakaling talaga si Edwin, no?
Oo. Oo. Oo, tsaka ano sila, yung pagkuha natin sa manok, alam natin healthy talaga yung ano, iba talaga yung red.
Mm. Mm.
Healthy talaga yung manok nila.
Yun, basta sa sweater.
Oo, ganun sweater.
Pero sa mga Boston naman, saan ang ano mo?
Ah, Martin, Escolin, oo, Escolin sa Boston.
Martin Escolin. Yun, so yun ang mga preferred.
Doon doon lang ako nag ano, doon ato na doon ako nag ano na parang umiscore din sa sa mga labanan.
Mm. Mm.
Doon tayo nag-champion ng mga stag. Gusto ko, mas gusto ko yung stag fighting kaysa ano, kak na, oo.
Mm. Kaysa mga cocks na. Mm. Dito sa amin guys, dito sa Team Kakugi, uh, si Sir Stephen, uh, mentor namin yan.
Lima to kabuok yun. Ah, hatag gani.
Na mas nauna kasi siya sa amin sa pagmamanok mga kakugi, eksperyensado na eksperyensado.
Ah, lubis.
Tapos, yun, siya ang nag-guide sa amin. Tapos, pag mamimili kami na pang battle cross namin, ang unang titingin niyan si Sir Stephen. Tapos, maano mo naman eh, malalaman mo naman pag nakagusto si Sir Stephen sa manok kasi titingnan yung mga <laughs> mga markings. Tapos yun ay pahanap, hanapin mo ganito ang markings. <laughs> So yun, yun ang mga ano niya. Tapos, isa pala mga kakugi, mayroong creation dito si Sir Stephen, yung tinatawag namin na Hannibal Black. Yan ang abangan namin kasi marami nang nakabili dito ng Hannibal Black na ginamit. Maganda naman ang record. So siguro by December, subukan namin, Sir Stephen, baka may isasali siya kasi ano kami, uh, challenge accepted eh para sa L D I challenge sa December. So pupunta kami ng Bacolod, kaya, kaya pupunta kami ng Bacolod dahil dyan.
Yung Hannibal Black mo, magagamit na natin yan, no? Sa, you know.
Ah, naubos yung Hannibal Black natin, isa na lang.
Ano, <laughs> naubos na pala. Isa na lang ang natira.
Kinuha na ano, yung isang linyada, kinuha ng ano.
Yung pariner.
Oo, kinuha yung pag ano natin, pag uh, pag sparring.
Oh. Mm.
Inubos na, isa lang yung tinira, yung yung stag, oh.
Ito na lang. Ano ako, hindi na pala natin maano yan. Pero anyway, kumusta naman ang resulta sa Hannibal Black? Yung mga gumamit na.
Meron nakakuha, ma, ma satisfied naman sila.
Ah, so, gagawa pala ulit tayo.
Satisfied sa ano. Oh, gawa tali ulit.
Ha- Hannibal Black.
Oo. Ba, para may natin ba para pagka ano, para next year.
Oh, tama, tama. Para sa mga staga next year.
Oo.
Yun. Yun pala guys. Sorry, naubos na pala. So, ang gagamitin na lang sa L D I Sir Tape, ano nang mga, mga linyada yan?
Uli, sudlan ako.
Yung mga Sweater Gilmore.
Sweater Gilmore,
Oo, ng, ng ano, red.
sa, sa red, no? Oo, yun.
Yo, yun ang gamitin natin.
Yung kaninang pinakita, binidyo natin guys, yung mga ano, ah, Sweater Gilmore. Yun ang ano namin gagamitin. Sana, God willing, maganda ang score doon, mga kakugi. Saka, si Antit, traidor, way batasan. Nagstorya mi nang i- <laughs>
Pasensya mga, mga kakugi.
Ito ang masarap mga kakugi pag nandito ka sa farm. Na, presko na buko ang ma, ano natin, makakain. Yung juice niya, sarap niyan kasi kakukuha lang sa puno. Yan. Buko juice na buko juice, hindi kailangan ng asukar, hindi kailangan na ng ice.
Napa si Edwin nga to?
Murag sirado naman ang ilaw sa katanaw sa
Na
Yun.
nabang truck.
Healthy, healthy, fresh na fresh. Buko juice.
kano sa lagi ng padaan guys?
Urot.
Dadang dadang tala na yan ko.
O, Titboy, para limpyo sa kidney. Pre, mo to.
Ngara, ginhawa sa Tit Boy.
Ah.
Kay naluya si Tit Boy.
Uy, virgin to, virgin. <laughs>
Sakit ng kamay.
Fresh na fresh. Buko juice. Sarap. Titboy, doon sa manukan mo, ano yung mga pinaprime mo ngayon para sa breeding?
Oh. Sa ngayon, maraming, uh, mara, may mga babae doon, mga twelve heads. Pero hindi parang itlog mga kakugi.
Anong bloodline yun?
May trio ako na five K galing red.
Mm-hmm.
Tapos yung golden boy ko, trio din galing red. Uh, uh, meron din akong Gilmore. Meron ako Gil, Gil, yung Gilmore ko talaga, kumuha ako ng Gilmore kasi sa winning sa winning percentage nila sa Candy Game Farm mga kakugi.
Yung Gilmore mo galing sa Red din? Ah, kay Boss Gian.
Kay mga idol ko sila Gian, sila Master Jan.
Ganggang. Capacity Brothers. Yun.
Tapos yung may bulik din ako, bulik, tapos Boston galing kay Boss Martin Escolin. At ano pa yung ngayon yung
Eh, yung galing kay ano, kay M N E.
oh, yun nga, may bulik ako at saka gray galing sa aking boss idol. Shout out Boss Randy at saka Boss Roland.
Boss Ewin.
Boss Ewin, yung galing nila na bulik at saka gray. M N E Game Farm.
Yun. So yun ang abangan natin pag national yun saka local.
Pa, pang national na, na siguro mga kugi kasi wala pang mga it, hindi pa nangingitlog yung mga baye.
Oo, oh, yun nga. Karon parang naglugon pa or wala na?
Uh,
Anang kanang
hindi naman sila naglulugon pero
kulang pa sa prime, priming.
ah uh, baka masyadong mataba kasi iitlog sila ngayon tapos Itlog sila sa four days after, three days after, tapos hindi ko na lang na, wala na ako gipugos ba kay makasayang similya sa laki.
Four days after. Three days after, ana. Yun. So, pahinga muna. Tapos baka pagbalik natin galing sa Luzon, yun, yun na.
Mm, baka mm, baka next week siguro o first week December, isasalang na lang, isasalang na natin yung mga broadcast.
Yun. Mga kakugi, yun ang mga aabangan natin uh, sa this coming twenty twenty-four, mga kakugi. Yung mga breeding ni Sir Stephen at saka ni Antit. Guys, mga kakugi, bumaba na kami. Dito na kami sa sa syudad, mga kakugi. Pinapakarwas lang muna ni Sir Step yung sasakyan na ginamit namin. Tapos, palamig lang muna kami, mga kakugi. Kasi ang init ng panahon, ang init ng araw. So, palamig lang muna kami, mga kakugi. Wow, ang lamig. Uy, nandito pala si Spider-Man. Si Hook, na-shooting.
Wala.
Kaway-kaway, shout out. Yan.
Prop na eh, mga prop.
Yo, kani. Wa mo halo-halo. Mga shake lang.
Ah, S O.
Hello.
Go.
Hi. Oo.
Ah,
Hello, guy. Ang ay, ipit-ipitan da. Si Spider-Man. Namaligyag ka ka si Spider-Man. Tit boy. Same order. Miracle Coffee or Drive Max. Wa mo Drive Max nga bugnaw? Kailan is like Drive Max no? Ganda dito sa pahiyom sa tip.
okay, ilang sa buwan ang ilang
Bitaw no. Flavor of the day, Drive Max Coffee. Ako pa naman niya. Guys, no, naubos namin yung palamig namin. Saka tapos na rin i-car wash yung sasakyan ni Sir Stephen. So yun mga kakugi, hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Short lang to mga kakugi. Till next time, tandaan pa natin mga <laughs> kakugi sa to. Basta magkugi, dunay money. Okay!
It's a wrap.
Up. <laughs> Happy si Spider-Man, okay.